So kung meron man sa atin na nasa labas ng kaharian ng Diyos at gustong pumasok sa kaharian ng Diyos, ano lang yung dapat mong gawin? Kilalanin mo yung ginawa ni Jesus Christ para sa'yo. It's enough. Sapat na yung ginawa ng Panginoong Hesus para sa'yo. Pwede kayong magkaroon ng mapayapang ugnayan ulit ni Lord. Diba? Thank you, Jesus. Ano, hindi mo na kailangang mamatay, hindi mo na kailangan. Sa mga nagtatanong, kasi marami po akong nakakausap sa totoo lang, "Pas M, gusto kong bumalik kay Lord." Akala nila marami pang iba pang paraan para makabalik kay Lord. Kailangan nilang gawin to, kailangan nilang gawin yan. Sa totoo lang, lagi ko lang sinasabi, bumalik ka kay Jesus. Kasi yung ginawa niya ay sapat. Kailangan mo lang tanggapin na sapat na yun. Kailangan mo lang tanggapin. Tapos sasabihin nila, "Hindi ko matanggap na ganun ako kamahal ng Panginoon." Well, kailangan mo tanggapin dahil ganun ka niya talaga kamahal. Na sapat at higit pa na hindi mo na kailangang gumawa pa ng kung ano-anong bagay, magsakripisyo pa o kung ano pa man, para lang matanggap ka ng Panginoon. Kailangan mo lang tanggapin yun. Ganun talaga yung love niya sa'yo. And just like that, you can be back in the kingdom. At lahat ng blessing ng langit ay mapupour out sa'yo. Amen? That's because of Jesus Christ. Pwede ba natin palakpakan si Jesus? Thank you, Lord.